Ube pandesal talaga.
Hello! Ayan, paborito ko ang tokwa. Mukbang po tayo. At ito po yung sausawan niya, o, diba?
Bumili kasi ako ng cheese roll.
Gawa ito ng aking anak.
Oh, hindi mo caramel cheese roll.
Kaya ayan, ah, sausawan tayo ng suka na templado na.
Itong cheese roll na to is homemade. Usually, nagbibili ko ng mga breads ano sa Max twenty kasi ginagawa nila akong fresh fresh.
Ewan ko ba't ang tagal naman nitong mabuksan.
Madalas sa mga online fresh.
Grabe naman to.
Cheese roll sa market is yung sa Ang sarap talaga.
Mm.
Lakas makatikas. So, tikman natin kung
Grabe, tagong-tago. Ayaw mabuksan. Ayan, may suka naman ako dyan. O kaya ketchup. O, diba? Pero masarap yan, oh. O, diba? Ayan, ang sarap niya, sausawan. Pero magke-ketchup tayo dahil talagang pinadlakan ng anak ko yung kanyang sausawan. Hindi ko talaga mabuksan.
So, syempre, umorder tayo ng madami kasi hindi lang para sa akin.
Ayan, meron tayong ketchup.
Mamimigay din ako sa mga kaibigan ko. Ito naman yung kinaadikan ng lahat ng tao.
Ayan, hindi yan tomato sauce ha. Ketchup yan.
Ube cheese pandesal.
Ayan, magmumukbang tayo ng
So, ayan, makikita nakalagay yung cheese, may mga
tokwa. Ayan, ang sarap ng tokwa, lalo na kapag bagong gawa ang tokwa.
ube jam sa loob.
Ibig sabihin, bagong ano siya, fresh na fresh ang tokwa.
Itong box na to, ito, ang laman lang nito
Kaya ayan, kainin na natin. Mabango siya kapag naluto.
Binibigay ako lagi ng mga freebie. So, ngayon, freebie na crinkles.
Mm.
Tikman natin kung masarap.
Harap.
Mm. Diba? Ito, paalala ko lang sa mga nag-online shopping, like sa mga bumibili online, please, kitain niyo po yung mga pinagbibilhan ninyo. Huwag online kasi nauuso ngayon yung trending na a YouTuber, umorder ng keme-keme, hindi binayaran.
Ang sarap ng ketchup. Mm.
Order po tayo online, please, kitain po natin yung mga binibili at huwag po natin paaasahin sa wala dahil masyado na po tayong pinaasa ng mundo.
Ang sarap. Hanggang dito na lang.
Huwag po tayong dumagdag sa mga
Maraming salamat. Kain po tayong tokwa.
Di ba? Kasi usong-uso ngayon yung mga